Kung may marinig kang kumakatok sa dingding sa mismong oras ng pagtulog mo, lalo na kung boses mo ang maririnig mo pabalik, huwag kang sasagot. Serene Boy, bumabati po ako ng magandang gabi sa inyo. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Anthonette. At sana ihanda kayo sa kwento kong to. Dahil hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung tao ba ang nakausap ko o sarili ko. Bago ako lumipat sa boarding house na yon, simple lang ang hanap ko. Murang kwarto, tahimik, at malapit sa trabaho. Sabi ng landlady, maraming nagre-rent doon dati pero ngayon, ako lang daw ang nakatira sa second floor. Okay lang, mahilig rin naman akong mapag-isa. Pero unang gabi pa lang, may napansin na agad ako. Habang nag-aayos ako ng gamit, may mahina pero malinaw na katok sa dingding. Tok, tok, tok. Akala ko kapitbahay. Pero naalala kong ako lang ang occupant sa buong second floor. Sinubukan kong baliwalain, pero nang humiga na ako para matulog, bigla na namang may kumatok. Tok, tok, tok. At may sumunod na boses. Mahina, parang galing sa loob ng mismong pader. Hoy, gising ka pa ba? Hindi ako nakagalaw. Kilalang kilala ko ang boses na yon. Boses ko. Hindi ako nagsasalita. Hindi ako kumikilos. Pero mula sa dingding, naririnig ko ang sarili kong boses na parang dumudulas sa loob ng kahoy. Sumagot ka naman. Napatayo ako. Bumilis ang tibok ng puso ko. Nagkunwari na lang akong hindi nakakarinig hanggang sa matulog ako. Kinabukasan, bumaba ako at tinanong ang landlady. Ate, may tao ba sa kabilang kwarto? Wala, sagot niya. Ikaw lang mag-isa dyan. Matagal nang walang tumitira sa katabing kwarto mo. Bakit po? Nagbago ang ekspresyon niya. May nagreklamo dati. May nagsasalitang lalaki raw sa dingding. Pero sabi ko, baka stress lang. Hindi ko alam kung iiyak ba ako o tatawa. Kasi ang narinig ko kagabi, boses ko mismo. Nang gabing iyon, nagpasya akong patayin ang ilaw ng mas maaga. Tahimik. Malamig. Pero maya-maya, may narinig na naman ako. Mas malala kaysa kanina. Krk! Krk! Krk!
Parang may kinakamot sa loob ng dingding. Hindi daga, hindi kahoy, kundi parang kuko ng tao. At may bumulong. "Lumapit ka rito." Hindi ako lumapit. Kumapit ako sa kumot at pilit na pinikit ang mata ko pero biglang may tunog ng pagngangalit ng kahoy. Crack! Parang may mabigat na bagay na sumisiksik mula sa loob ng pader. At kasunod nun, isang mahinang tawa na kamukha ng aking tawa. "Ayaw mo akong kausapin." Sumuko ako. Hindi ko na kaya. Kinabukasan, kinausap ko ang karpintero ng building. "Sir, may hayop yata sa dingding ko. Pa-check naman." Pagkabukas na pagkabukas nila ng bahagi ng pader, tumakbo palabas ang dalawang trabahador. Ako naman, napahawak sa bibig ko. Bakit? Kasi sa loob ng dingding, may luma at punit-punit na damit nakasabit sa kalansay na halos durog na. At sa tabi nito, may voice recorder. Pinindot ng karpentero ang play button at doon ko narinig ang huling recording. Ang boses ko. Pero hindi yun ako. Ako si Pangalan. Nakakulong ako. Tulungan niyo ako. Pinatay ko agad ang device. Tumakbo ako sa labas. Humingi ako ng refund. Hindi na ako bumalik. Pero dun ko lang naisip ang pinakamalalang bahagi. Hindi ko dala ang voice recorder. Hindi yun pagmamay-ari ko. At ang boses na narinig ko kagabi at yung mensaheng nakarecord. Paano nila nakuha ang boses ko bago pa ako lumipat? Isang linggo na akong lumipat ng ibang dorm. Tahimik na dapat. Pero kagabi, habang nakahiga ako, may kumatok sa bagong dingding. Tok, tok, tok. At may bumulong. Ako ulit to. Pangalan. Nakalabas na ako.